Isang mapagpalaya at malayang umaga sa ating lahat, klase. Tayo muling nagbabalik sa pag-aaral ng kasaysayan ng Asya patungkol sa nasyonalismo sa Timog Silangang Asya. Sino-sino nga ba ang mga mahuhusay na lider na ipinaglaban ng kanilang karapatan laban sa mga mananakop o mga kanluranin? At ano-ano mga ginawa ng mga nasyonalistang ito upang maipaglaban ang kanilang karapatan at kalayaan mula sa kamay, kamay na bakal ng mga mananakop? Halika't tunghayan natin yan sa ating talakayan. Kung kaya't narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay natutukoy ang nasyonalismong umusbong sa Timog Silangang Asya. Gayon din ang iba't ibang mga leader sa likod ng hangaring maging malaya. Ikalawa, naiisa-isa natin ang mga hakbang na ginawa o isinagawa na magkaroon ng kalayaan sa Timog Silangang Asya. Ikatlo, ay napahalagahan ang hangaring maging malaya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ideya ng pagkakaisa at pagtutulungan sa ating mga kabataan. At ang panghuli ay nakabubuo ng isang poster advocacy na naglalayong maipakita ang mga aksyon at gawi ng isang nasyonalismong Asyano sa kasalukuyang panahon. Bago ang lahat, maglaro muna tayo ng Guess the Gibberish Word. Sa larong ito, ako'y magpapakita ng mga salita at kailangan ninyong matukoy o malaman kung ano nga bang ipinapakita ng nabuong salita. At kapag nalaman, ay maaring bigyan ng maikling paliwanag. Para sa unang salita, ano kayang ipinapakita ng salitang ito? Mahusay, ito'y nagpapakita ng ilustrado. Ano nga ba ang ilustrado? Ang mga ilustrado ay tumutukoy sa mga Pilipino o mga taong nakapag-aral sa ibang bansa upang magkaroon ng kaliwanagan at kaalaman patungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay o ng pag-aaral. Ikalawa, magaling, ang ipinapakita naman nito ay si Jose Rizal, at si Jose Rizal ay kinilala bilang First Filipino dahil sa kanyang adhikain na magkaroon ng bayan o bansa para sa kanyang mga Pilipino. At ikatlo, mahusay, ito'y tumutukoy sa association. Naging madaling hakbang para sa pagtamo ng kalayaan ang pagkakaroon ng asosasyon o pagkakaroon ng mga samahan dahil sa pamamagitan nito ay higit na nagkaroon ng pag-unlad ng kaisipang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga Asyano sa lahat ng aspeto. Ngayon naman tayo ay dumako sa nasyonalismo sa Pilipinas. Alam natin na ang nasyonalismo ay isang puso, masidhing damdamin na nais na magkaroon ng kalayaan, karapatan at pagkakataon sa mga Pilipino na pamunuan ng kanilang sariling bayan. At higit Na umusbong ang nasyonalismo dahil sa mga pangyayaring ito. Ang una ay ang pagpatay sa Gomburza, Gomez, Burgos at Zamora, na kung saan ay pinagbintangan sila na sila ang pinakaulo at dahilan ng pag-aalsa sa Cavite. Ikalawa, naging daan din ang pagkakaroon ng kaliwanagan sa pamamagitan ng edukasyon, sapagkat maraming mga Pilipino ang nakapag-aral sa ibang bansa na mulat, nanindigan at nagnais ng pagbabago. At dahil sa pagiging isang ilustrado, nagkaroon sila rito ng mga organisasyon tulad ng La Liga Filipina at marami pang iba. Diyan din bumunga ang Katipunan at ilan sa mga organisasyon na naghahangad ng pagbabago at kalayaan mula sa kamay ng mga Espanyol. At ang panghuli, sa pamamagitan ng pagsulat ng mga nobela, mga sanaysay, mga tula, ay siyang naging daan upang mamulat naman ang mga Pilipino sa kalagayan ng ating bansa. At kilala dyan si Jose Rizal sa kanyang naitalang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Sa kabilang banda naman, para sa mga may mga nasa laylayang Pilipino, dahil kilala natin si Andres Bonifacio na kilala bilang the, the Plebeian. Sinulat naman niya ang mga dapat mabatid ng mga, ng mga Tagalog na kung saan ay nagnanais na mulatin ang kaisipan ng mga Pilipino at panahon na upang magkaroon ng isang rebolusyon. Sa kabilang banda, umusbong din ang pusong nasyonalismo sa Burma o sa kasalukuyan ay kilala bilang Myanmar. At ito'y nagkaroon ng General Council of Burmese Association. Ang hangarin ng organisasyong ito ay pagkaisahin ng mga kalat-kalat na mga pangkat etniko sa Burma. Dahil sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagkakaisa ay higit nilang matatamo ang kanilang layunin sa buhay. Itinayo naman ni Aung San o Yu Aung San ang kilusang Dobama Asiayone na nagnanais na magkaroon ng pagkakaisa at layuning maipagmalaki ang lahi, panitikan at kasaysayan ng mga taong nasa Myanmar. At sa pamamagitan nito, ito'y nagkaroon o nagbigay ng daan upang maipatupad ang Burma Act of nineteen thirty-five na kung saan ay pinagkalooban ang Burma ng karapatang makapagpamahala ng kanilang sariling bansa. Nakikita natin dito na ang diya ng pagkakaisa at pagtutulungan ay napakalaking epekto sa buhay ng bawat isa. At ito'y nagiging daan upang matamo ang naisin ng bawat isa na kabilang sa isang bansa.
Sa kabilang dako, naipakita naman ng nasyonalismo o ang nasyonalismo sa Indonesia na magkaroon ng iba't ibang mga organisasyon na ang tanging layunin lamang ay magkaroon ng kalayaan ang bansa. Nariyan ang Budi Utomo na ang layunin ay maibangon ang kalagayan ng mga magsasaka. So ibig sabihin, ang Budi Utomo ay mga pangkat ng mga magsasaka, mga taong nasa sakahan, mga taong hinanap buhay ay nasa lupa. Nais nilang magkaroon ng maayos na kalagayan ng mga magsasaka marahil kinuha ang kanilang mga lupain. Ikalawa naman ay ang Sarekat Islam, na ang naisin naman ay pangkapayapaan. Ang naisin ay mapaunlad ang kabuhayan ng bawat Indones. Ang ikatlo ay Indie Social Democratic Association o kilala rin bilang Party Communist Indonesia, na ang layunin ay maitatag ang komunismo sa Indonesia. Dahil pag sinabi nga natin komunismo, ito ay ang pagkakaroon ng pagkapantay-pantay sa lahat ng mga tao sa isang bansa. Nariyan din ang People's Council of the Volksraad, na ang layunin ay mabigyan o maibahagi at maipahayag nila ang kanilang mga puna, kritisismo sa pamahalaan na namamahala sa Indonesia. Matapos ang alitan ng konserbatibo at komunismo, nauwi ang Indonesia sa kilusang Nationalist Party of Indonesia na pinamumunuan ni Sukarno. Sa kabilang banda, nanaig naman ang nasyonalismo sa Vietnam sa pamumuno ni Ho Chi Minh, na kung saan ay pinaglaban nila ang maling pamamahala ng mga Pranses sa kanilang bansa, tinatawag bilang pang-aabuso ng mga Pranses. Ang ginawa ng mga Pranses sa mga Vietnamese ay inalipin ang mga tao at dito'y pinakinabangan ang kanilang mga hilaw na materyales. At sa pamumuno ni Ho Chi Minh, minulat niya ang kanyang mga kasama sa pamamagitan ng kaisipang komunismo. Sumapi si Nguyen Ai Quoc sa mga partidong komunista sa Pransya. At sa pamamagitan nito ay nakabuo siya ng samahang nasyonalista. Binuo ni Ho Chi Minh ang League for the Independence of Vietnam upang pagsamahin ang lahat ng mga kilusan na tumutuligsa at lumalaban at mapaalis ang Pranses sa Vietnam. Bilang pagtatapos ng ating talakayan, narito ang manifestasyon ng nasyonalismo sa Asya, na kung saan ay pinakita ng bawat bansa at bawat leader sa Timog Silangang Asya. Ang una ay pagkakaroon ng non-violence at violence actions. Marami ang gumawa ng passive nationalism at marami rin ang gumamit ng active nationalism.
Ikalawa, ipinakita ng bawat leader ng Timog Silangang Asya na sa pagkamit ng nasyonalismo, kinakailangan ang pagbuo ng organisasyon at mga kilusan tungo sa kalayaan. Ikatlo, ipinakita o ginamit din ng mga leader ang paggamit ng nobela upang mamulat ang, ang kaisipan at kaalaman ng mga mamamayan sa kanilang bansa. At ang panghuli ay matamo ang pagkakaroon ng pagkakaisa, pakikilahok at pagtutulungan upang makamit ang layunin ng bawat miyembro ng isang bansa. At dito nagtatapos ang ating talakayan. Narito ang mga sanggunian upang higit ninyong mapalawak ang inyong kaalaman patungkol sa nasyonalismo sa Timog Silangang Asya. Hanggang sa muli, paalam klase!